Ano po guys, ah, naipasok na natin yung ano, yung motor. Pero ang problema is yung original ng tornilyo maiksi. Kasi sagad na yan eh. Tinanggal ko na nga yung bushing na ito. Ito na po yung mga bushing na. Para mas sumagad siya. Mas lumapat sa loob. Pero ang nangyari is, ang nangyari ay bitin pa din. <clears throat> Yan po. Yung tornilyo niya, wala, maiksi. So we need to buy ng mas mahabang tornilyo.